Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Magkasalungat ang bersyon ng dalawang testigo ng pork barrel scam tungkol sa umano'y pangingikbak sa Priority Development Fund o P D A F. Sa pagharap ni P R C Director General Dennis Cunanan sa Senate Blue Ribbon Committee, nanindigan siyang wala siyang nakuhang kickback mula sa pork barrel scam.
Pero mga kapuso, kumontra ang whistleblower na si Benhur Luy. Siya raw mismo ang naglagay, uh, naglagay ng pera sa paper bag na para raw kay Cunanan. Mismong si Cunanan din daw ang kumobra nito sa mismong opisina ni Janet Lim Napoles. Nakatutok si Jam Sisante.
Napakadali na pong gawin yan ngayon oh. Dahil ito na ho yung sitwasyon para maabsuelto at lahat. Pero sa konsensya ko po, sa, sa konsensya po ng pamilya ko, mahirap po umamin ng hindi totoo.
Sa harap ng mga pagdududa, itinanggi ni Technology Resource Center Director General on Leave Dennis Cunanan na nangumisyon din siya sa pork barrel.
From the committee um, as regards
Pero ang kapwa-testigong si Benhur Luy na
Yung aking boss.
The law says uh, um, immunity from pro
halos katabi ni Cunanan sa pagdinig, kinontra ito. Pinanindigan ni Luy ang sinabi niya sa kanyang affidavit na tumanggap ng kickback si Cunanan. Nakita raw niyang pumunta si Cunanan sa opisina ni Napoles sa Pasig.
Sabi na very busy, which is totoo nga naman po.
Mismong si Luy daw ang naglagay sa paper bag ng perang para raw kay Cunanan.
When I
Pero giit ni Cunanan, wala siyang natanggap ni isang kusing sa pagpunta sa opisina ni Napoles.
I may share this with you. Um,
uh, instruction of Miss Janet Napoles to prepare, I remember the amount which uh, uh, tiningnan ko sa aking records ng financial, the amount is which is nine hundred sixty thousand. So I dinala ko po doon sa conference room. Since I hindi ko naman siya, ay, hindi ko naman, in, in, in- hindi yung personally na nakipag-usap ako kay Sir Deco kasi it was Miss Evelyn De Leon. I handed the money to Miss Evelyn De Leon. After po ng ano po, uh, the paper bag, pagkalabas po ng conference room, nakita ko siya bit-bit niya.
Oh, paano yun, Mister Cunanan? I was willing to give you the benefit of the doubt until yesterday when this was shown to me.
No, Your Honor. I, I, I stand by by that situation. The fact na may may lapse na ho dun sa dun sa time na binigay niya kay Evelyn at saka binigay sa akin, I don't know what happened.
Buong subdivision.
Nagtaka tuloy si Senador Grace Poe kung bakit hindi nabanggit ni Cunanan sa kanyang affidavit ang pagpunta niya sa opisina ni Napoles.
Tama po ba?
Wala naman ho sigurong ano doon. Ah, dahil binanggit ko nga na yung first na na-meet ko yung tao, yun yung binanggit ko sa affidavit. So hindi ko naman ho kinukontra yung...
So bakit hindi mo sinabi?
Wala ho kasing allegations na ganun sa affidavit.
Giit ni Cunanan, kung tumanggap siya ng lagay, dapat sana'y minadali niya ang pagproseso ng P D A F projects ng mga mambabatas.
Um, Your Honor, uh, this is the only affidavit that we submitted.
Sa halip, naging mabusisi pa raw siya at nag-verify pa sa opisina ng mga mambabatas. Kaya nga raw niya nakausap mismo sina Senador Jinggoy Estrada at Bong Revilla.
Kung ako eh accomplished dun sa mga issues na nangyayari, bakit to nung ako na ang naging head of agency, pina, Pina-verify ko uli itong mga N G Os na to to the extent na inabutan po na na-blacklist ko yung mga yan.
Pero may duda pa rin ang ilang senador.
Come on, let it go, according to the song. Let it go, let it go. Bakit ka natili doon na may kickback doon? Dapat nag-resign ka o kaya binulgar mo na silang lahat dahil ayaw mong ginagawa nila. Pero mahirap paniwalaan na hindi ka tumatanggap. Nakikita mo ginagawa nila eh.
Corrected yesterday.
Kaya tanong ni Senador Koko Pimentel kay Secretary De Lima,
Uh, ngayon,
As prosecutor din sa ibang mga mga kaso, more or less
paano na ngayong magkasalungat ng mga pahayag ng dalawang testigo sa pork scam?
yeah, you have a witness saying that uh, um, uh, this person benefited from the scam, then a witness saying that he did not benefit from the scam.
the explanation given, because, well, I'm not doubting the, of course, the cred, the, the, the story of uh, of Benhur and then the denial. Now, yung ano po ni ni uh, Benhur is meron nga, well, yung nakita kong tumanggap,
Eh, nakita niya umalis eh, na baka hindi mo alam yun, ngayon mo lang siguro narinig yun.
yung pag, uh, yes.
Eh, oh, yung nakita niya paglabas, so yun, yun na nga duda ko, ngayon mo lang din narinig eh.
Opo. Opo. Yes, sir.
Oh, so, naka, so <clears throat> pag, pagbalik na lang sa opisina.
We look into that.
Pag
Tungkol sa Y L I.
I-evaluate pa daw ng Blue Ribbon Committee ang mga pahayag ni Cunanan at magdedesisyon sila kung kailangan ba magsagawa ng susunod na pagdinig.
Ang Youth Leaders International, sila po ang nag
Jam Sesante, Nakatutok, twenty-four Oras.
Naniniwala si Senadora Miriam Defensor Santiago na inilaglag na ni Senador Juan Ponce Enrile ang dati niyang Chief of Staff na si Attorney Gigi Reyes. At yan ay para raw mailigtas ang sarili niya sa pork barrel scam. Ang payo ni Santiago kay Reyes, magbalik na dito sa Pilipinas at tumistigo laban kay Enrile. Nakatutok si Ruth Cabal.
Apparently, the Enrile camp is engaged in a lurid scheme that was masterminded, or even, let me change the tense, that is masterminded by a person I can only call a sexually dysfunctional old man, a pedophile. Kasi hilig niya, si G. Reyes is half his age eh. Paano pagkatiwalaan ang tao na pinagmamalaki niya na tatlumpung walo ang kirida niya? Ilan kaya ang anak nitong taong ito? Paano natin pagkatiwalaan ang daang milyon o bilyon na piso? Lalo nang siyang arkitekto ng martial law. Ang tapang ng matanda na yan.
Yan daw si Senator Juan Ponce Enrile ayon kay Senator Miriam Defensor Santiago nang mabanggit ni Technology Resource Center Director General on Leave Dennis Cunanan na isa si Enrile sa sumulat sa ahensya nila para lagyan ng pondo ang ilang N G O ni Janet Lim Napoles. Ang komunikasyon daw ni Enrile pinadaan sa Chief of Staff na si Attorney Gigi Reyes. Usap-usapan noon pa ang personal na ugnayan ni na Enrile at Reyes. Tinanggi ito ni Enrile. Pero kamakailan sa panayam ni Professor Winnie Monsod sa programang Bawal ang Pasaway, sinabi ni Cristina Enrile na maraming naging kalaguyo ang asawa. Isa daw dito si Attorney Reyes. Kilala raw ni Senator Santiago si Attorney Reyes nung law student pa ito sa University of the Philippines. Kaya't nalulungkot daw ang senador para kay Reyes.
This couple, the Enriles, are trying to make Gigi Reyes a stand-alone culprit for all the kickbacks that he received under the pork barrel schedule. I grieve as a neighbor and as a friend of Attorney Gigi Reyes that she's now being, in Tagalog, hinuhulog. Na siya na lang ang may kasalanan.
Lumabas ng bansa si Reyes noong nakaraang taon sa kainitan ng issue ng pork barrel scam. Kasama siya sa inihaing plunder sa ombudsman. Payo ni Santiago kay Reyes, bumalik na sa bansa.
I think that the best revenge for Attorney Gigi Reyes, since I know she will watch this on YouTube, is Attorney Gigi, return the money that Enrile stole, because I'm sure that Attorney Gigi is in charge of the safekeeping of these illegitimate funds which need to be laundered abroad. And then turn the tables on Enrile by coming home and turning into a state witness.
Una nang sinabi ni Reyes na handa siyang depensahan ng sarili sa mga akusasyong wala raw basehan. Sa isang mensaheng pinadala ni Attorney Reyes sa G M A News Online, sinabi ni Reyes na may dahilan kung bakit ginugulo raw ni Missus Enrile ang katotohanan.
Uh, yeah, that's, no, I did not. I did not. I did that for almost one year, and then we moved uh, out of uh, Philam Life and we went.
At sinisisi ang mga babae na sabi ni Cristina ay nag-alok daw ng sarili nila sa senador. Giit ni Reyes, hindi niya inialok ang sarili kay Senator Enrile. Naging maikli naman ang sagot ng senador tungkol dito.
Those are suspicions of a wife.
Ruth Cabal, Nakatutok, twenty-four Oras.